Ayan po mga boss, ano, mga pards, andito po tayo sa aking shop, ano. Meron po tayong uh, tatalakayin, ano. So alin ba ang mas mainam na A V R, ano, sa ating uh, paggamit ng mga appliances po natin sa bahay, ano. So meron po tayong uh, dalawang A V R, ano, na three thousand uh, V A, saka ito uh, three thousand V A. So parehas po silang uh, three thousand watts, ano, three thousand watts din po ito. Ayan, parehas din po silang uh, uh, three thousand V A, ano. So ayan mga pards, kung bago lamang po kayo dito sa aking YouTube channel or napadaan lang, mag-subscribe na po kayo para lagi po kayong updated sa mga bago ko po mga upload na video. Marami po akong mga ina-upload na video tungkol sa pagre-repair ng mga appliances po natin sa bahay. Yan. Andito po tayo sa aking shop mga parts, ano. So ayan po yung ating uh, mga iba pang uh, mga gawain. So ayan, maraming maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta sa aking mga gawa dito sa aming uh, lugar, ano. So okay, balik po tayo dito sa A V R. So yung ating A V R, ito po yung ating uh, isang uh, three thousand watts na A V R, ano. Magkaiba po sila ng uh, brand, ano. So parehas lang po sila ng uh, sabi ko nga po sa inyo, parehas lang po silang three thousand watts. So nagkaiba lang po sila sa kanyang loob. So pansinin niyo po yung loob ng ng dalawa po na yan, ano. So itong isang high mark na to, ang loob nito ay ganito. Ha? Pagka po ganyan po yung loob niya, ibig sabihin niyan, servo, servo motor po ang tawag diyan, ano? Servo motor. So may board po siya, yon. So ito po yung kanyang servo mo, yung servo motor, ano, yung gumagalaw, yung gumaganon. So ito naman po yung isa, three thousand watts din po ito, itong A V R na to. So ang ano naman po nito, yung kanyang relay. Ayan, relay type naman po siya, no. So ayan po yung kanyang relay, tatlo. So meron din po siyang transformer kagaya po nito. So hindi nga lang po siya servo motor, re- relay type po yung sa kanya, no. So wala po siyang uh, umuugong dito sa loob, yung maririnig nyo katulad po nitong uh, servo motor, ito, maririnig nyo po siya umuugong. So ito wala, relay type lang po ito, maririnig, maririnig nyo po siya, pipitik lang, ano. So ayan. So ngayon mga parts, ano, ano ba ang uh, mas maganda, ano, servo motor or re- relay type, ano? So ayan, tapusin nyo po yung ating video dahil tetestingin po natin yan mga parts, ano. So meron po akong uh, ginawang uh, in, in, improvise, ano. So ito, uh, diniskartihan ko lang po ito para po mapa, mapababa po natin yung uh, kuryente, no. Yan, para po mapababa po natin yung supply, ano. Kasi ang supply po ng kuryente dito sa amin asa uh, two hundred po pataas. Hindi po hindi po bumababa ngayon. Uh, para matesting po natin yung dalawang A V R na to, uh, gumawa po ako ng technique, ano, para po uh, mapa, mapababa po natin yung uh, voltage ng kuryente. So ito, ayan. So ito yung cover niya, ano. So babala lang, ano, sa mga hindi ganong uh, bihasa sa sa electronics or uh, sa sa ganitong gawain. Uh, huwag niyo pong uh, basta-basta gagawin to, ano, yung paggawa uh, ng ganitong uh, uh, technique, ano.
So yan, yan, yan yung uh, ika nga ay pinagbabawal na technique, pero kinakailangan maalam ka, ano. So nakababa po yung uh, ano niya, nakatanggal po yung saksak niya na yun. So tinanggal ko po muna kasi nga po papaliwanag po natin sa inyo. So ang ginawa ko, ito yung live. So ito. Teka lang, mga parts. So ito po yung live, ano. Ito, itong itong linya na to, yung side na to. Live yan. So ayun, nilagyan ko siya ng fuse. So live po yan, ano. Ito po yung ground, yung linya po na to, yung may tornilyo po na yan, ayan. Yan po yung ground, ano. So kung kapansin-pansin niyo po, may kuryente po yung kulay red, ano, na stranded. So nilagay po natin dito, no. Ayan. Kasi ground nga eh. So ang ginawa ko po, ah, isinabit ko lang po dyan, hinayaan ko maluwag para bumaba yung uh, voltage, ano. Para bumaba ng one ninety, two hundred, bumaba ng two hundred, bumaba ng one ninety, para matesting po natin yung dalawa nating A V R. Kung alin po ang uh, mas mainam, ano. So ngayon, uh, dito natin sasaksak yung ating dalawang A V R, ano. So ayan. So airing, airing block na to, ito yung saksakan nung ating A V R na high mark, ano. Ayan yung servo motor, yung block na yan. Yung block na yan. Ayan. Tapos airing puti na to, na wire na to, ayan. Ito yung uh, saksakan nung ating uh, three thousand watts na relay type. Okay. Lagay po natin dito, ano. So ayan, tigisa na sila ng saksakan, ano, nakasaksak na po yan, pero wala pa pong kuryente yan mga parts, ano. So ngayon, ito kasing uh, isang A V R na to, mayroon siyang uh, output voltage at mayroon siyang input voltage. So kung, kung kapansin-pansin niyo po, ayan, no. Ayan. So kaya makikita po natin yung input voltage saka yung output voltage, pero dito sa isang uh, A V R na to, ang nandito lang yung output voltage. Ito naman kasi hindi naman siya output voltage kundi ampere to, no. So ngayon, ang ginawa ko, dito ko po nilagay yung uh, meron po akong nilagay na digital na voltmeter, ano, na A C. Ayan, no. Ito po yung output natin, ano, ng ating A V R na servo motor. Ayan. So nilagyan ko po siya ng uh, digital voltmeter para po makita po natin yung output. So to, sa two twenty po tayo mag-focus, ano. So okay. Ngayon, so tabi na po natin yan. Ah, okay, nakasaksak na, nakalagay na yung ground natin. Hayaan po natin maluwag para bumaba yung voltage. So isaksak na po natin doon sa taas yung uh, yung saksakan, ano, para magkaroon na ng supply itong uh, ating uh, kuryente. So okay. Ayan, ano, nakasaksak na po yung ating uh, kuryente. Ayan, yung kulay white. Yon, yung, yung kulay white po yung ating uh, sinaksakan ng papunta po rito sa supply po natin, ano. So ayan. So ito yung switch na papunta doon. So okay. Uh, start po natin, ano. Uh, i-on po natin itong switch, switch na to para magkaroon ng supply doon at uh, gumana na yung ating servo motor. So okay, on. Yun. Nadinig nyo, no? So yung ating servo motor umugong at yung ating uh, relay type tumunog. So i-off natin. Naka-on pala parehas. Uh, off natin.
So ayan, naka-off. So umpisahan natin yung servo motor, ano. So umpisahan natin yung servo motor. Yun natin, maririnig nyo po merong uh, tutunog, ano. Doon sa ser-, sa servo motor, ayan. Mapapansin nyo po meron siyang tutunog. Yun, no, gumalaw yung ating servo motor. Yun, pumitik na yung kanyang uh, voltage dito. So meron na po siyang output na two twenty-four, ano. So dito naman sa relay, uh, i-power power switch natin, ano. Kung kapansin-pansin nyo po, uh, tatlo po yung relay niya, pipitik po yan, tutunog. Uh, wala po siyang iikot na gano'n na katulad nung servo motor. So okay. Start na natin, power on. Yun, oh. Yun, oh. Nadinig nyo, tumunog. So ayan, meron na po siyang uh, input. Yan po yung input natin, ano, one ninety, one ninety-nine, ayan, one ninety-nine, two hundred. Naglalaro sa one ninety-nine hanggang two hundred. So, uh, pindutin lamang po natin itong uh, tap to work. Ayan. Tap to work. Long press, bitaw. Yun. Umandar na po yung electric fan natin. So, yung relay type po natin, may supply po siya na two twenty dito sa output. Ayan, o. Ayan, sa output, meron po siyang supply na two twenty. At sa input, uh, meron po siyang supply sa input natin na one ninety-three, one ninety-two. Ayan. So, stable siya sa, sa two twenty, ano? Yung ating relay type, stable sa two twenty. So, ayan. Babataas, babataas yung uh, kuryente, no? So, napapansin niyo po, one ninety-three, one ninety-two. Stable sa two twenty. So, hintayin po natin na bumaba, bumaba, bumaba pa yung supply, ano? Nabubulol ako mga parts. So, hintayin natin na bumaba yung supply, ano? Ayan. So, ayan. one eighty-five, two twenty, one eighty-seven, two twenty, one eighty-five, two twenty. Kapansin-pansin niyo po. Stable po siya sa two twenty, ano? So, ayan, one ninety-two, bumalik sa one ninety-two. Ah, uh, yung kuryente po natin, ang nangyayari, babataas, babataas. Pero yung kanyang output, two twenty pa rin, ano? So, yung kanyang input, bumababa, bu-, tumataas. Ayan. Kapansin-pansin niyo po, kung minsan nagwa one eighty-five. So, yung kanyang uh, voltage dito sa output, two twenty pa rin, ano? So, ayan. Na nakita nyo po kanina mga parts, ano? So, antayin po uli natin uh, bumaba yung supply, ano? one ninety-one. So, naglalaro sa, ayun, yun, bumaba, one eighty-six. So, stable pa rin po siya sa two twenty. Ayan, one eighty-five. Stable pa rin po siya sa two twenty. So, kapansin-pansin nyo po, ano? So, yun po yung ating uh, relay type na uh, A V R na three thousand watts, ano? So, dito naman po tayo sa servo, no? Ito po yung nadidinig nyo po kanina nung tinatalakay po natin itong relay type. Nadidinig, nadidinig nyo pong tumutunog. Ayan. So, dito naman po tayo sa, sa ating uh, servo motor, no? So, ito yung ating uh, servo motor. So, dito na lang po tayo magbabase ng uh, input, ano?
So ayan, yung input po natin. So magbabase po tayo dito sa input, ano. So ito, yung output niya, wala po ito, ano? Kasi ito na po yung pinag-uusapan po natin dito, yung uh, servo motor, ano. So okay, focus tayo dito. So uh, ang kanyang output sa ating uh, servo motor nasa two twenty-eight, ano? two hundred twenty-eight volts, two twenty-six. So naglalaro, ano? So hindi siya bumababa ng uh, two twenty, ano? Ito, nakapermis naman to sa two twenty. Kahit bumaba yung uh, kanyang voltage, kahit maging one eighty-five, nakapermis pa rin siya sa two twenty. So ito yung input. Ito, ito yung input ng dalawa, no? Ito, one ninety-two. Ito din yung kanyang input, one ninety-two rin, no? So dito na natin kukunin yung input, ano? Kasi wala po siyang, uh, wala po tayong gamit na input. Pero pagka ginamitan po natin ito ng uh, input, ito, ito yung input ng ating uh, A V R na servo motor, ano? Ayan. Ito po yung ating uh, input ng uh, A V R na servo motor. Tingnan niyo po. So kung kapansin-pansin niyo po, one ninety, ano? So dito, ganun din po, ano? So one ninety-six, ganito din po, one ninety-six din. So one ninety-four, yung kanyang input. O one ninety-four din, ano? So alisin natin yan, dito natin ilagay sa output para po makita natin yung output ng servo motor. So ito yung servo motor. So ang output niya two twenty-five. So ang input ng ating A V R one ninety-five. Ayan. two twenty-six ang uh, output. Ang input. Input natin one ninety-six. So hintayin natin bumaba, no? Ayan. Hintayin natin bumaba yung uh, voltage, ano? So ang gawin natin, uh, lagyan natin ng load dito, ano? Saksak natin itong isang electric fan, ano? Ayan, lagyan natin ng ano. Ayun. Nagalaw yung ating ground. So ayusin natin ground. So ayan, one ninety-eight, one ninety-nine yung input. So ayan. So nasa two twenty-five pa rin tayo, no? So ayan, nagalaw yung ating ground. Hindi po kasi natin pwedeng higpitan niya kasi nga uh, nagte-test po tayo. Kinakailangan bumaba yung voltage, ano? So okay, lagyan po natin ng load, ano? So ayan, lagyan po natin ng load. Pinaandar po natin yung ating electric fan. So okay. Lakas po natin, ano? So ayan, lagyan po natin sa number three. So okay. So input po natin one ninety-two. So two twenty. Okay, two twenty-one. Okay, one eighty-nine, ano? two twenty, two twenty-one. So bumagsak tayo sa one eighty-nine, two twenty-one, ano? So ayan. one eighty-nine, two twenty-one yung ating output sa ating servo motor. So bumababa, ano? So nagpa one eighty-eight, ano? Pero yung ating output dito sa ating servo motor, two twenty-four. So hindi siya bumababa ng uh, two twenty, ano? So ayan, hintayin natin one eighty-seven, one eighty-four, two twenty-three, two, ayun, one eighty-two, one eighty-one, two twenty-two, one eighty-two, two twenty-seven, one eighty-six, one eighty-five, two twenty-eight, one eighty-six, two thirty, okay, one eighty-nine. So kapansin-pansin nyo po, kahit po bumagsak ng one eighty-five yung ating uh, input dito sa ating uh, servo motor, hindi po siya bumababa ng two twenty, ano? Ayan.
Ayan. So mga parts, alin lang ang mas mainam, ano? So dito, hindi siya bumababa ng two twenty. Ah, nag-, nag-aano siya, ah, humihigit siya sa two twenty. Tapos dito naman sa ating relay type, nakapirmi siya sa two twenty, ano? So ito kasi yung input nito, no? Dito na lang tayo kumuha ng, ah, ah, dito na lang tayo nagbase ng input ng ating A V R, ano? Ito yung output, ano? So ayan. So sa tingin ko, kung alin ang mas maganda rito, sa tingin ko parehas lang sila, no? Kasi, ah, itong ating, ah, relay type, naka-stable, naka-stable siya sa two twenty, ano? So yung iba kasi merong adjustan, ano? Tingnan natin kung meron siyang adjustan. So alam ko yung mga ibang A V R merong adjustan ng voltage, ano? Pero ito, ito wala siyang adjustan. Stable talaga siya sa two twenty, stable siya sa two twenty, no? Walang adjustan, no? So ito naman kasi yung ating, ah, servo motor, meron pong adjustan yung kanyang voltage. Ayun. Ayun yung kanyang adjustan, no? Yung kanyang voltage. So meron po siyang adjustan. So pwede din po natin, ah, ah, ilagay ito sa, ah, two twenty, ano? So mas maganda po kasi, ah, okay lang na humigit ito sa, ah, two twenty kasi yung ating, ah, mga appliances naka-indicate po yan ng, ah, two hundred thirty volts hanggang two twenty, no? Yun po yung kanyang, ah, ah, nakalagay, no? Kung papansinin po natin, ah, wala pala to, no? So yung ibang appliances, kung papansinin natin, ah, meron po siya naka-indicate. Ayan, no? Katulad po nito, yung kanyang, ah, voltage, kung papansinin niyo po itong, ah, minami na to, ah, two hundred thirty volts. So okay lang po, ano? Ah, kahit, ah, bumaba po siya ng, ah, two twenty-five, kahit maglaro lang po siya ng two twenty-five to two, two twenty-seven, two twenty-eight, okay lang po, ano, mga parts. Dahil naka-indicate naman po yung mga appliances natin, nasa two twenty hanggang, ah, two thirty. So okay. So parehas lang naman silang mainam, ano, dito sa ating, ah, sa ating tinalakay, parehas lang naman sila mainam. So ayan, no. Ayun, no. Yun lang ang pagkakaiba ng servo motor saka yung relay type, ano. Yung relay type, maririnig mo pitik lang, ito umuugong. So sa presyo naman, mas mahal yung, syempre, yung servo motor. Ayan, no, naka two hundred thirty volts tayo, no. Pero yung ating input, yung ating input, kung titingnan po natin dito, one ninety-two lang, ano. one ninety, ano, one ninety-two. So yung kanyang output dito, kung titingnan natin, ayan, naglalaro sa two twenty, mahigit, no, two twenty-five. So yan. At sana nakakuha po kayo ng idea sa ating, uh, tinalakay na video, no. Kung, uh, kayo po ay bibili ng, uh, A V R, no. Ayan. Ito po, kung bibili po kayo ng A V R, uh, three thousand watts or three thousand V A para po, uh, magamit nyo sa lahat ng appliances, no. So ang advice ko lang, pagka po gagamit kayo ng A V R, huwag na po kayong gagamit ng extension. Kung ano, kung ano lang po yung nakalagay dito na, uh, saksakan, yun lang po yung gagamitin nyo. Halimbawa, ito, nakalagay po dito sa saksakan na to, two twenty volts, tatlong two twenty volts. Ibig sabihin niyan, tatlong appliances lang po ang kinakailangan po natin isaksak dyan. Halimbawa, ito, electric fan, Uh, yung susunod, aircon, at yung susunod, ilaw. Yun lamang po, ano. Basta tatlong appliances lang po. Kahit ano pong uh, appliances, basta tatlo lang. Yung iba po kasi, ang ginagawa, gumagamit ng extension. May nakasaksak na dito, gagamit pa ng extension. Uh, siyempre, extension natin, minsan tatlo, apat yung saksakan. Uh, siyempre, ang mangyayari dyan, mag-overload na po, ano. So, puputok na po yung fuse, hindi na po aandar yung ating A V R. So, yun lamang po. At uh, maraming salamat po sa inyong uh, uh, panonood.